Lahat ng mga naging leading men mo, sino ang pinakamahusay humalik?
Sabagay, oo.
Kasi sabi mo, mahusay ka humalik.
Maniwala ka sa hindi. Si, si Kuya Ronnie.
Wow.
Yeah.
Wow.
Yeah. Kita mo, ngayon, revelation yan. Na ngayon ko lang nasabi kasi patay, patay na si Ate Susan. Nahiya naman <laughs> ako, baka mapagdudahan.
Fernando Poe Junior
Yes, he's beautiful, best kisser. And the lips, my God, so soft. So soft. And kasi, disente siya humalik.
Mm.
Hindi, si, si, ang chismis noon na lumalaganap sa industriya, ang pinakamagaling humalik ay si George Estregan.
Okay.
Kasi totoo man, napakagaling din ni George with matching laway na lumalabas na ganyan. Oo. <laughs> Oo, ganyan. <laughs> Si Kuya Rani wala nun. Very tender, very loving, very... Basta napakasarap. Kung, kung siya ay tsokolate, Belgian. Oh, di ba?
Wow.
Yon, it melts in your mouth.
<laughs> Okay. <laughs> Kahit cut na.
Yan.
<laughs> Pero siya rin ang direktor kadalasan.
Oo, siyempre. Oo, eh nakatali ako noon, hinahabol ko pa. <laughs> Yon, yan. Alam na ninyo ngayon.
<laughs> Bago natin ipagpatuloy ang ating kwentuhan tungkol sa iba pang mga pelikula na ginawa mo, Beth, let's do fast talk. <laughs>
Ba't kayo, ba't sila excited? O sige.
We've two minutes to do this and our time begins now. Best actor o star?
Actor.
Pinakamaganda o pinakamagaling?
Pinakamagaling.
Pinakapalaban, pinakamalaman?
Pinakamalaman.
Pinaka-sexy o pinaka-hot?
Pinaka-hot.
Lumapit, lumayo?
Lumapit.
Bold o wet look?
Wet look.
Younger, older?
Younger, syempre.
<laughs> El oro o la oro?
<laughs> La Oro.
Nunal sa tubig, pusod sa dagat.
Naku, pareho. Wag kang ganyan.
Movie contract o acting award?
<laughs> Movie contract.
Bodybuilding, martial arts.
Martial arts.
Artistang bilib ka.
Marami eh.
Artistang natarayan mo.
Uwe.
<laughs> Sabi ko, madami din. <laughs> Huwag na yun.
Oo.
Favorite leading man.
Si Kuya Ranit, si Dante Rivero.
Favorite director.
Bernal, siyempre. Joel. And maraming bago ngayon na gusto ko rin.
Babalik ka sa nakaraan. Anong dekada?
Yung nasa probinsya ko na hindi pa ako artista.
Kung hindi ka artista ngayon, ano ang trabaho mo?
Piloto.
Your greatest love.
Dami.
Okay. Beth, is it lights on or lights off?
Lights on.
Happiness or chocolates?
Happiness.
Best time for happiness.
Beach, diving.
Ang pinakamahalagang award sa buhay ko ay...
Yung nandito pa rin ako hanggang ngayon.
Oh.
At this point in your life, what do you know for sure about love?